Nilinaw ni Senator Alan Peter Cayetano na tuloy pa rin ang konstruksyon ng New Senate Building kasunod ng pagsuspende ni Senate President Chiz Escudero sa pagtayo nito. Sa balitang ito, makakasama natin si Raymond Tinaza.
Nilinaw ni Senate Committee on Accounts Chairman Alan Peter Cayetano na tuloy-tuloy ang pagpapatayo ng New Senate Building sa Taguig City. Kaugnay na rin ito sa naunang ulat na pinasuspinde ni Senate President Chiz Escudero ang konstruksyon ng bagong gusali ng Senado dahil sa biglang paglobo ng pondo na gagastusin para sa buong pagpapatayo ng gusali na abot na sa 23 billion mula sa naunang 8.9 billion pesos. Ayon kay Cayetano, tuloy-tuloy lamang ang konstruksyon ng Phase 1 at Phase 2 ng NSB habang nire-review ng bagong liderato ang paglaki ng pondo para sa pagpapatayo ng gusali. Tinukoy ng senador na ang tanging na hold lamang ay ang dagdag na 10 billion pesos na pondo na kailanganin para makompleto ang infrastruktura. Sa ngayon kasi, mula sa 8.9 billion ay umakyat na sa 13 billion ang nagagastos para sa konstruksyon ng NSB. At may dagdag pang 10 billion pesos para tuluyang matapos ito at ang dagdag na halaga ay hindi pa naman dumadaan sa bid o procurement kaya pinatigil muna upang pag-aralan ng husto kung saan pa ito gugugulin. Sinabi pa ni Cayetano na kumuha na rin sila ng mga eksperto na makakatuwang sa pagre-review ng Senate Secretariat, staff ng Committee on Accounts at mismong tauhan din ng senador. Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.